Ako po si Mona Lisa Del Castillo, forty-six years old po ako. Bali, ako po ay may trabaho na nagtitinda. Nagtitinda po ako sa isang grocery.
Conrado Hailo. Ito, walang trabaho. Senior naman ako eh.
Ako po si Marisa Abukayan, sixty-one. Manicurista lang po ako.
Ako si Teresa de la Cruz, eighty-two anyos. Alam trabaho. Lalabada.
Stacy Agbayani, fifty-two. Tapos ako lang po yung kumikita ngayon. Katulong lang po ako. <laughs> Nangatulong lang po ako, two hundred po isang araw.
Ano po yung pagsubok po na hinaharap niyo po sa araw-araw?
Naku, napakalaki ng pagsubok ko kasi sa akin lahat. Mahirap kasi ako lang yung naghahanap buhay sa amin. Sakop ko yung nanay ko, mga, yung kapatid ko may sakit. Tuturo ako, kaya lang nagsara yung pinapasukan ko na school. So wala naman kaming nakuha. For twenty-three years ako nagturo, wala akong nakuha. So hindi ko, yung hamon sa buhay ko, nilabanan ko siya. Kasi may anak ako, may nanay ako na kailangan ng gamot. Ang kapatid ko may sakit sa heart failure. So, nagtinda ako. Hindi naman ako susuko eh, hanggat nabubuhay pa ako para sa anak ko, nanay ko, sa mga kapatid ko.
Marami po. Marami po. Mahirap po. Mahaba po yung salita eh. May mga sakit po anak ko. May sakit po ako. Ah, ako po eh sa buto. Saka tumataas ang dugo. Yung po naman anak ko sa puso.
Napakahirap, lalo yung asawa ko may sakit. Hindi na maka, hindi makaupo. Lagi nakahiga. Tsaka yung pang-araw-araw namin.
Ma- pagising ko para mabuhay po ako ng matagal, para po sa mga apo ko. Masaya po ako pag na, na ano ko, magising ako ng madalas po nagmamanicure ako, tinatawag po ako ng mga customer.
Yung hirap po, yung minsan, hindi ko alam kung saan ko kukunin yung pambiling gamot. May estudyante po ako. Nagbabaon po sa isang daan isang araw. Yung isang daan po, pagkain namin tsaka po gamot. Araw-araw po yun. Ganun po yung pamumuhay po namin.
Saan po kayo humuhugot ng lakas para malampasan po yung mga pagsubok na yun?
Kay Lord po. <laughs> Kay Lord lang po ako makapit. Kaya ako nalagpasan po ito.
Sa kanya lang po talaga po ako humihingi ng tulong.
Talagang humuhugot ako sa anak ko lang. Talagang gusto ko kasi na yung anak ko, bago ko kuhanin ng Diyos, iniisip ko na gusto ko, nahabilin ko lahat ng ginagawa ko para sa kanya. Sabi ko, anak, lahat ng ginagawa ko para sa'yo, kung ano man yung meron ako na maiiwan ko sa'yo, sa'yo lahat yon. Sa kanya lang ako humuhugot talaga, sa anak ko na yun.
Um, inuhugutan namin sa lakas ng loob, yung pamilya, kamag-anak, yun na lang.
Sa mga apo ko.
Unang-una sa Panginoon, yun po ang inspirasyon ko, mga anak ko.
Ano po sa tingin niyo ang makakapagpasaya sa inyo ngayong Pasko?
Yung asawa ko po, hindi na po siya magkasakit. Yung okay po kami. Walang, wala pong ano, kahit medyo kapos, pero malakas po kami.
Mabigyan ng magandang kalusugan yung anak ko, tsaka sana gumaling na ng tuluyan yung kapatid kong may heart failure. Yung heart failure, hirap na hirap kami. Yun lang, kagalingan lang nung kapatid ko.
Eh, ma makita ko lang pamilya ko.
Eh, siyempre, kasama-sama kami, hindi kami hiwalay. Yun lang ang pangarap ko.
Maki- makita ko lang po yung mga apo ko na mag- masaya, na mal- malusog. Siya po sakit din po kasi siya, may sakit po yan kasi sa, sa, sa dugo. Para ho, hindi may sakit, yun lang po ang gusto kong makita.
Upang makapagbigay ng ngiti sa ating mga kababayan, ay may munting regalo ang Smiles.
Ito, nagpapasalamat ako sa tulong ninyo. Kung wala kayo, hindi kami matulungan.
Pasalamat po sa Smile.
Nagpapasalamat po ako na bibigyan ng Smile.
Salamat po, nabigyan po kami pagkakataon. Nabigyan ng ganito po. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po. Anumang tulong po na ibinibigay nyo, napakalaki na pong halaga para sa amin ito. Naway marami pa po kayong matulungan na tulad namin na nangangailangan. Salamat po.